Hindi ka nahirapan maglagay ng plaster?
Nahirapan. Bakit ano, eh, masakit, eh, lalo na nung tinatanggal na, eh.
So Ralph, ikaw ba ay shaved or trimmed ka lang?
Shave po.
Ah, shave ka.
Mm.
So, shinave mo yung
Kasi ano ako, eh, balbunin kasi talaga ako. Eh, kapagka pinapabayaan ko, kunyari inaano ko lang, ang bilis tumubo kaya mas gusto ko yung sine-shave na lang.
At gusto mo ng sinishave. So, papaano magiging masakit yun kung wala naman ng kakapitan 'pag tinatanggal?
Hindi kasi medyo malaki yung ano, eh, yung sa may legs ko 'pag kumakapit siya, nadadamay yung mga buhok ko sa legs.
Ah, sa legs, sa parteng legs, dun sa pinaka-side. Oo, and then pero dun sa pinaka-private part mo, dun sa pubic area, hindi wala at hindi masakit?
Yeah. Masakit naman ng konti gawa ng nahahatak yung balat, pero yung balat lang hindi naman mismo yung ano.